Mga katropa, gusto ko lang i-share sa inyo ang hotel na kung saan kami nagstay for 3 nights bago ang highlights ng MassKara Festival sa Bacolod City. Pangdagdag idea lang po ito kung sakali na naghahanap kayo ng magagandang hotel dito sa Bacolod City. Mahirap kasi maghanap ng vacant hotel dito kung papalapit na ang festival nila. Kaya kung may mga plano kayong mag-MassKara Festival ay dapat early booking na kayo, pero expect lang ninyo mga katropa na medyo mataas na ang price nila. Ito pala ang Sugarland Hotel. Ito ay isang dekalidad na hotel na matatagpuan sa Araneta Street, Singcang, Bacolod City. Ito ay may malaki at malawak na straktora. Ito ay malapit sa iba't ibang mga pasyalan at establisimyento sa lungsod. Isa rin ito sa sikat at matagal ng hotel sa syudad, kung saan maraming mga sikat na personalidad ang pumupunta dito. Marami ding event dito during the festival, katulad ng sikat nilang Masquerade Ball. Ang Sugarland Hotel ay nag-aalok ng maginhawang mga kwarto at suite, mga dekalidad na pasilidad, at masisipag na tauhan upang matiyak ang komportableng stay ng mga bisita. Ang babait ng mga crew nila at well-trained talaga sa pag-handle ng mga visitors. Ito rin ay may mga restaurant at bar na nagbibigay ng iba't ibang mga lutuin at inumin para sa mga bisita. Kung gusto mo naman mag-swimming ay may pool din sila. May buffet breakfast din sila tuwing umaga para sa mga nagstay dito. Ang kagandahan ay madami kang mapagpilian at talagang mabubusog ka. Isa lang ito sa maraming magaganda at ikit na mga hotel dito sa Bacolod City. Nabigyan lang tayo ng pagkakataon na magstay dito para sa trabaho, kaya sana makadagdag idea po ito sa inyo. Hanggang dito na po. Salamat sa pagsama. Pa-follow and subscribe lang po for more travel and food destination ideas. Thank you.